Magandang araw mga ka-aksyon, ako po si Felix Opiniano at ngayong araw po nagkaroon ng psychosocial intervention dito sa Bautista Elementary School sa bayan ng Jovellar, Albay. Ayon sa mga residente rito, nagkaroon umano ng sagupaan ang mga militar at ang N P A nung nakaraang linggo lamang. Kaya labis na natroma at natakot ang mga estudyante dito dahil nung araw na yon may mga pasok sila sa paaralan.
Ah, nasa kalagitnaan po kami ng class discussion. So nung may nag-inform po na parent, ah, agad-agad po namin inilikas yung mga pupils namin sa safe na lugar. At naghintay po kami ng oras na kung saan safe na po silang lumabas.
May mga bata rin po bang nataranta dahil sa balitang yon?
Meron umiyak kasi parang natatakot. Ah, yung mga parents po, no, sinundo po nila yung mga anak nila, medyo natataranta din po. Kasi natakot din po kasi sabi nila, narinig nila yung putok.
Dahil sa pangyayaring ito, nagkaroon ng psychosocial intervention ang forty-ninth Infantry Good Samaritan Battalions, katuwang ang Ako Bicol Party List kasama ang iba pang, ah, partnered agency para maghatid ng tulong sa mga bata.
Mayroon po tayong P S W D O, sir, mga professionals po sila ng mga social workers, sir, to really do the lecture. Ngayon, sir, kaya sila nag-separate na, sir, para magbigay po ng lecture. Pinagawa po namin itong psychosocial intervention, sir, para ma-ease po yung trauma na sapit po nila nung nangyari po yung encounter, sir. At saka gusto po namin na maano nila, ma-embody po talaga nila, sir, na yung kasundulan ay partner po nila sa kapayapaan, sir.
Ang Ako Bicol Party List ay naimbitahan ng forty-ninth Infantry Good Samaritan Battalion ng isa sa advokasya, ang Tabang sa Karahayan, na kung saan namimigay ng mga hygiene kits tulad ng sabon, toothbrush, toothpaste at iba pa.
At habang sinasagawa nga ang aktibidad kanina, tinuruan nga yung mga bata kung paano ba talaga yung tamang proseso ng paghuhugas ng kamay at ang kanilang tip ay kumanta ng happy birthday.
Ayan, ang galing ni ma'am.
Layunin ng aktibidad na ito na maipabatid sa ating mga estudyante na ang mga militar ay hindi po kalaban o kaaway, kundi sila po ay kakampi para po maabot natin ang kapayapaan at katahimikan sa ating lugar, sa ating bansa po. Ako po si Felix Opiniano, ang Tabang Patroller ng Tabang Ora Mismo. Magandang araw po sa inyong lahat.